Yo, what's up mga bros? For today's video, tuturuan ko kayo paano alisin ang oil change indicator sa ating digital panel ng ating Honda Click one two five version one to version three at Honda Click one sixty. Nakarang araw nagpalit tayo ng langis ng ating Honda Click. Siyempre meron tayong tutorial dyan, D I Y. Ah, ilalagay ko na lang yung link sa ating comment section. But for now, isimulan na natin paano tanggalin yung oil change indicator sa ating digital panel. Sunod na gagawin natin mga bros, hold natin ng five seconds yung select at set. At dyan, ah, makikita natin na mag-blink yung orasan. Dito, pindot-pindutin natin yung set para mapunta tayo dun sa may kilometers na nais natin kapag mag-change oil na tayo. Dito, merong five hundred, one K, one five, so far so forth. Ako talaga kapag mag-change oil talaga ako is one five ang aking pinaka-standard or normal, no? Kasi ayun po yung, ah, sinasabi sa ating manual ng ating Honda Click or mga motor natin. Pero dito, try natin yung five hundred. So this is a tutorial video lamang, no, para mapakita ko sa inyo paano tanggalin yung oil change indicator. Dito mga bros, i-off switch natin yung ating motor at i-hold natin yung set for ten to fifteen seconds. At kapag nasa ten seconds na, buksan yung ating motor, i-hold pa rin natin hanggang sa mawala yung oil change indicator.
Diyan, okay na, wala na yung oil change na naka-indicate. So yung ganun gagawin natin, no, off switch yung ating motor and hold it for ten to fifteen seconds. After nun, buksan natin to at naka-hold pa rin yung set hanggang sa mawala yung oil change na naka-indicate.
Kita-kits sa next video!